Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po ang Diskarteng Pinoy. O, kita nyo ang tindahan ni ate. Dala-dala niya lahat, no? Sari-sari store. Yan. Yan po ang sinasabi natin Diskarteng Pinoy. Kompleto sa lahat yan. Lahat ng tinda niya, dala-dala niya. Ate, ilan taon ka na? Nagtatinda ka, ano? Nagtitinda nito?
Ay, nako, matagal na ho.
Ah, matagal na.
Ka sa ano, ah.
Ah, ibig ko sabihin, eh, nakakaraos naman, di po ba?
Oo.
Tumingin po kayo at tawa lang po tayo sa camera. Smile lang. Yan. Yan tayo mga Pinoy. O yan, yan ang pinagmamalaki namin dito ha. Kahit di kami umalis ng abroad, pero kami, makikita nyo kung paano dumiskarte ng hanap buhay. Ah, mahirap man ang buhay natin dito sa Pinas, pero yan, lagi nakatawa si ate. Oo, yan. Kahit paano, kahit ganyan po itsura niya, si ate nakapagpatapos na ng kanyang mga anak, may mga asawa na. Di po ba ate? Ilan po anak niya ate?
Tatlo.
Ah, tatlo. Yan. Yan po ang diskarte namin dito kahit mahirap kami at nagpapagod, masaya kami lahat dito. Masaya tayo ate, di ba?
Oo.
Okay. Thank you very much.
Kahanga-hanga po kayong mag-asawa at ginagawa niya na daw po nila ito sa loob ng 15 taon. Nakapagpatapos na po sila sa kolehiyo ng kanilang tatlong anak at ito nga po lang ang kanilang kinabubuhay. At isa kayong idolo ng masa at higit sa lahat, ipinagmamalaki po namin kayo. Mabuhay po kayo at mabuhay ang lahat ng sambayanang Pilipino.